Just like you Shizams na mga buntis na may stretch marks, nako, tayo ang magkakakampi. <laughs> Hindi porket artista ako, makinis ako all the way. Nagka-stretch marks pa rin ako and it's something that is, I guess, beyond my control.
Maraming mommies ang nakarelate sa bagong vlog ng aktres na si Kris Bernal nang ipakita niya sa kanyang mga followers kung gaano kadami ang naging stretch marks niya nang ipagbuntis niya ang panganay na anak nila ng asawang si Perry. Late upload ang ipinakitang vlog ngayon ni Kris Bernal sa kanyang YouTube channel dahil sa video makikitang buntis pa siya nung time na yun. Ngunit naging interesado ang ilan at kinahangaan din siya dahil maliban sa ilang struggles na pinagdaanan niya sa kanyang pagbubuntis, una niya rin umanong iniisip noon kung paano makakaiwas sa stretch marks. Kwento ni Kris, nag-research umano siya ng mga produktong maaari niyang magamit upang hindi siya magkaroon ng stretch marks, ngunit lahat daw yun ay walang nagawa. Mga pahayag ni Kris Bernal, "Ever since nalaman kong pregnant ako, ang dami kong pinahid, iba't ibang products. Siyempre nag-search ako, diba? What are the top products to prevent stretch marks? Lahat yun binili ko, lahat yun pinahid ko, morning and night. Pero wala, nagka-stretch marks pa rin ako." Pagbabahagi pa ni Kris, hindi porket artista raw siya hindi na siya tatablan ng malalang stretch marks dahil ilan lang umano ang maswerteng nanay na hindi nagkakaroon ng stretch marks kapag nagbubuntis. Inamin niya rin na naging mahirap para sa kanya na tanggapin nung una na nagkakaroon na siya ng stretch marks dahil hindi daw siya sanay na nagagasgasan o nasusugatan ang kanyang balat. Gayunpaman, narealize niya umano na parte ito ng pagiging normal na tao tuwing nagbubuntis. Mga pahayag pa niya, "Hindi porket artista ako, makinis ako all the way. Nagka-stretch marks pa rin ako. And it's something I guess beyond my control. Wala na akong magawa. Andiyan na eh. Alam mo yung kahit anong gawin mo, I did my best. Ang dami kong pinagagawa. Nagkung ano-ano akong creams and oils, pero nandyan na eh." Dagdag pa ng aktres, habang tumatagal naman umano na nasa tiyan niya ang kanyang baby, ay mas natatanggap niya raw ang pagbabago sa kanyang katawan at ang mas iniisip na niya ay ang ikabubuti ng baby niya kaysa sa insecurities niya sa sarili niya. Anya pa, "Siguro when you know that it's happening for a beautiful mission, alam mo na nagsistretch yung skin mo because may baby kang pinapalaki, nawawala na yung insecurities mo. Hindi mo na napapansin. More on, ah basta ang importante si baby, hindi ka na. So siguro yun na ang nagbago sa sarili ko." Samantala, kinahangaan nga siya ng ilang netizens, lalo na ng mga mommies rin na katulad niya. Narito ang ilan sa kanilang mga komento. "Napaka-genuine ng mga sagot mo, Kris. Hindi lahat ng artista kaya ipakita stretch marks nila. I strongly agree with you na hindi madali ang magbuntis. And I like na pinakita mo na pinagdadaanan mo din ang pinagdaanan ng other pregnant women."
Ganyan din kalala stretch marks ko, Mami Kris. Ang saya. May kakampi na kami mga stretchy mommy.